Ayan yung shop. Kuha tayo ng truck. Ano, daming truck na nakaparada dyan, oh. Oh. Kuha tayo ng, kuha ko ng flatbed. Layo. Yun. Yun yung workshop. Nandito nakaparada lahat ng ano. Ayan. Ay, kukuha ng ano. Ayan, mga tanker. Ayan, mga dump truck. Dami. Ako'y hihila ng ano. Hihila ng flatbed. Ayan. Ating oh, ang kalawak ng shop na yan, oh. Oh. Ayan. Tingnan natin tong ginagawa nitong isa rito. Hindi kumarga ang hangin. So, hilahin na hilahin ko to. Init pa naman. Alas 8 pa lang yan, oh. Tirik na tirik ang araw. Ayan. Natin tong isa rito. Ang ginagawa. Diyan ang ano. Oh. No. Reverse. Bali ni jit nin gear. Happy guys.
Ala tul khut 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 khut.
May soup. Reverse. Oh. Oh. Legit nin. Soup.
أيوه مشكلة.
Les muskil.
أنا كارو
Ha?
أنا كارو check.
Wala. Problema yung gear nitong ting ano.
Ayan o. Kasama ko dyan o. Hello.
Hello guys.
<laughs> Hello guys. Wala narakip pas Facebook na. Ada reel. Hello guys. Ito na guys. Oh. Ayan. Panghila namin eh. Sira naman. Ayaw mag-reverse. Reverse maigi. Ayan o. Yung shop. Oh. Lintik na yan. Walang reverse yung ating truck. Dagiga, daro pastauri.
لا ولا كان صاير.
Dagiga. Ayaw mag-reverse. Ayan o. Parada na lang natin dito. Ayaw mag-reverse eh. Ayan o. Yung kung anong karga nitong flatbed na to. Ayan. Ayaw mag-reverse guys. Ayaw talaga. Balikan na lang natin to. Ayaw mag-reverse eh. <clears throat> Sira ang truck. Ito muna. Sira. Tayo sa shop.